Paano madadagdagan ang client ko, boss? Sobrang hirap po ng pagkatiwalaan ng isang customer broker. Lalo na po malaking halaga ng product ang hinahawakan namin.
Okay, so ako masasuggest ko dyan, Boss Joel, ano, kumbaga strengthen your credibility. Ang credibility po kasi, lalo na yan, pagka custom broker po, ako, talagang napakahirap po talagang mag-ano dyan, magtiwala basta-basta. Kapag kami nakuha po kayo mga kliyente, may nakuha kayo mga customer, ang kailangan nyo pong gawin, post their honest feedback doon sa services na nirender ninyo. That way, nasosolidify ninyo, ay okay pala kausap to, ay ganito. Kumbaga, you have to show them proof of concept, proof of transaction, proof of service rendered. Kasi yung proof na yan, yan ang magsosolidify sa inyo at yan ang maglalagay sa inyo doon sa tinatawag natin na state na katiwa-tiwala yung service company ninyo. Kailangan maging katiwa-tiwala po talaga kayo. So, it's part of the marketing na marami tayong mga feedbacks, marami tayong mga recommendations from our previous clients so that, di ba, yung makita ng mga future clients ninyo, ay okay to, okay tong brokerage na to, maayos sila makipag-deals. So, ganon.